Eyes locked in, let me focus on you, let me slide in. You know I'ma come Put my hands all on you.
Yeah, boy.
When you press against.
Ma'am, nagpa-vlog ako, okay lang. Nagpa-vlog ako, okay lang.
Ha?
Nagpa-vlog ako, okay lang.
Ha?
Oo.
Oh?
Okay na.
Dalawang beses na yan!
Okay na daw, ma'am. Mabilis lang ba ako, ma'am? Mabilis lang ba ako? Pagdating?
Hindi, okay lang. Okay lang ako na mabilis.
Ah. Ano, nagmamadali ka, ma'am?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ah, bilisan ko pa, ma'am. <laughs> Hindi, sige. Bilisan natin ng konti, ma'am. Baka hindi masyado late. Ingat na lang tayo.
Hi.
Kasi pagka-drop ko kanina ng pasero, nakuha ko agad yung booking nyo.
Uy, uy, sana all.
Oo, nag-drop agad ako dun eh. Tapos sa gantay lang ng mga minuto lang, pumasok yung booking nyo. Eh, sakto, pabalik ako Makati. Kanina ba kayo, ma'am, nag-aantay? Ibig sabihin, ma'am, mabilis yung mobile. <laughs> Parang gigimik ata kayo, ma'am, ah.
What?
Gigimik ata kayo. Ah, akala ko gigimik ka eh. Kasi yung poblasyon, ano to, di ba? Ah, yung mga ano ba ng mga... Dito madalas yung mga nagchichill eh. Hindi! <laughs> Hindi, wala akong busy, ma'am.
Hindi totoo yan.
Mabait ako.
Bola lang yan.
<laughs> Napapano lang, napapatingin lang kasi doon ako madalas nakakuha ng pasero eh. Minsan nga may nakukuha ko doon, nag-take sila eh, nakainom. Pwede, depende kung kaya pa sumakay. Pero pag hindi na kaya, hindi ko na pinasasakay eh. Delikado eh. Malikot. <laughs> Kala ko doon naman papunta eh. <laughs> Yung kasama niyo ma'am kanina, nagbubook din yun.
Oo.
Uh, yung rider niya wala pa.
Hirap
Ay, oh, ma'am, traffic dito po talaga. Ano. Kanina nga, tagal namin yung zero ko na last. Hindi ka lang dyan, ma'am. Sakto lang ba yung takbo ko? Sakto lang yung takbo ko? Dito, dito ba, ma'am? Ma'am, nagpa-vlog ako, okay lang. Nagpa-vlog ako, okay lang.
Ha?
Nagpa-vlog ako, okay lang.
Vlog?
Oo.
Oo.
Oo, ayun oh. Okay na to, ma'am.
Sige.
Okay na to. Pero sinabi ko lang na okay na yung vlog na okay na yung vlog. Hindi niya kinuha yung sukli. Pero thank you. <laughs> Sabi ko okay yung vlog. Shoutout sa'yo, ma'am. Thank you. So, nahatid natin mga tolls ng safe. Nagmamadali si madam eh. So, binilisan ko ng konti. So, natid natin, natid naman natin ng safe. So, may kon- So, yun lang mga tolls. Uh, ingat kayo.